Kumbensyon sa Tejeros. Sa Tejeros, bulwagan ng pag-asa. Nagtipon ang mga bayani, puno ng gansa, upang magpasya sa bagong pamumuno. Sa gitna ng digmaan, sa gitna ng gulo. Si Bonifacio, puno ng tapang at sigla, nag-aasang mamuno sa bayan na naghihirap. Ngunit sa halalan, hindi siya nanalo. Ang kapangyarihan sa iba'y napunta. Si Aguinaldo, ang bagong pinuno. Sa kanyang tagumpay, nagsimula ang gulo. Ang kumbensyon, nagwakas sa kaguluhan. Ang rebolusyon, napuno ng kalungkutan. Ang puso ni Bonifacio, nasaktan at nagalit sa kawalan ng hustisya, sa kanyang pagkabigo. Sa gitna ng digmaan, ang kanyang pag-asa sa bagong pamumuno, naglaho na parang bula. Sa Tejeros, nagsimula ang pagbagsak ng mga pangarap, ng mga pag-asa. Ang rebolusyon na puno ng pagdududa. Sa gitna ng kaguluhan, ang bayan ay naghihintay.
Ang kinabukasan ay may sumusunod na henerasyon ay kabilang sa ating responsibilidad. Tayong mga nauna, tayong may mga lakas sa lugar. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ina ng Katipunan, ay pinaubaya ko sa iyo na gawin kung ano ang
Pagmasdan ang papel na umaalipin sa ating lahat. Punitin ang sedula!